Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Habang lalong tumitindi ang pagpipino ng Diyos, lalong mas nagagawa ng mga puso ng mga tao na ibigin ang Diyos. Ang pagdurusa sa kanilang mga puso ay kapaki-pakinabang sa kanilang mga buhay. Lalo nilang nagagawang maging panatag sa harap ng Diyos. Ang kanilang relasyon sa Diyos ay mas malapit at mas mahusay nilang nagagawang makita ang kataas-taasang pag-ibig ng Diyos at ang kanyang kataas-taasang pagliligtas. Si Pedro ay dumanas ng pagpipino ng daan-daang beses at si Job ay sumailalim sa maraming pagsubok. Kung nais ninyong magawang perpekto ng Diyos, dapat din kayong sumailalim sa pagpipino ng daan-daang beses. Magagawa lamang ninyo na mapalugod ang kalooban ng Diyos at magawang perpekto ng Diyos kung pagdadaanan ninyo ang prosesong ito at umasa sa hakbang na ito. Ang pagpipino ang pinakamahusay na paraan kung saan ginagawang perpekto ng Diyos ang mga tao. Ang pagpipino at mapapait na pagsubok lamang ang makapagpapalabas ng tunay na pag-ibig para sa Diyos sa mga puso ng mga tao. Kung walang paghihirap, walang tunay na pag-ibig ang mga tao sa Diyos. Kung hindi sila susubukin sa loob, kung hindi sila tunay na isa sa ilalim sa pagpipino, ang kanilang mga puso ay palaging lumulutang-lutang sa labas. Sa pagkapino, hanggang sa isang partikular na punto, makikita mo ang iyong sariling mga kahinaan at mga paghihirap. Makikita mo kung gaano karami ang kulang sa iyo at na hindi mo kayang mapagtagumpayan ang maraming mga suliranin na iyong kinakaharap. At makikita mo kung gaano katindi ang iyong pagkamasuwayin.
Sa panahon lamang ng mga pagsubok, nagagawa ng mga tao na tunay na makilala ang kanilang totoong mga kalagayan. Ginagawa ng mga pagsubok na mas magagawang perpekto ang mga tao. Noong siya ay nabubuhay pa, si Pedro ay dumanas ng pagpipino ng daan-daang beses at sumailalim sa maraming masasakit na pagsubok. Ang pagpipinong ito ang naging saligan ng kanyang kataas-taasang pag-ibig sa Diyos at ang naging pinakamakabuluhang karanasan sa kanyang buong buhay, na nagawa niyang taglayin ang isang kataas-taasang pag-ibig sa Diyos ay sa isang banda dahil sa kanyang kapasyahan na ibigin ang Diyos. Higit na mas mahalaga, gayon paman, ito ay dahil sa pagpipino at pagdurusa na kanyang pinagdaanan. Ang pagdurusang ito ay ang kanyang naging gabay sa landas ng pag-ibig sa Diyos at ang naging pinakadi malilimutang bagay sa kanya. Kung hindi pagdadaanan ng mga tao ang kirot ng pagpipino sa pag-ibig sa Diyos, ang kanilang pag-ibig ay puno ng karumihan at ng kanilang sariling mga kagustuhan. Ang pag-ibig na kagaya nito ay puno ng mga ideya ni Satanas at talagang walang kakayahan sa pagpapalugod sa kalooban ng Diyos. Ang pagkakaroon ng kapasyahan na ibigin ang Diyos ay hindi kagaya ng tunay na pag-ibig sa Diyos. Bagamat lahat ng kanilang iniisip sa kanilang mga puso ay alang-alang sa pag-ibig at pagpapalugod sa Diyos, at kahit na parabang ang kanilang mga saloobin ay nakalaan lahat sa Diyos at wala ni anumang mga ideya ng tao, kapag ang kanilang mga saloobin ay dinala sa harap ng Diyos, hindi niya pinupuri o binabasbasan ang gayong mga saloobin.
Kahit ganap nang naunawaan ng mga tao ang lahat ng mga katotohanan, kapag nakikilala na nila ang lahat ng mga ito, hindi masasabi na ito ay isang tanda ng pag-ibig sa Diyos. Hindi masasabi na tunay na iniibig ng mga taong ito ang Diyos. Sa kabila ng pagkaunawa sa maraming katotohanan ng hindi sumasailalim sa pagpipino, walang kakayahan ang mga tao na isagawa ang mga katotohanang ito. Tanging sa panahon ng pagpipino, mauunawaan ng mga tao ang tunay na kahulugan ng mga katotohanang ito. Sa gayon lamang tunay na mapahahalagahan ng mga tao ang kanilang lihim na kahulugan. Sa panahong iyon, kapag muli nilang sinubukan, maisasagawa nila ng maayos ang mga katotohanan at alinsunod sa kalooban ng Diyos. Sa panahong iyon, ang kanilang mga ideyang pantao ay nababawasan. Ang kanilang katiwaliang pantao ay lumiliit, at ang kanilang mga damdaming pantao ay umuunti. Sa panahon lamang na iyon, magiging isang tunay na pagpapahayag ng pag-ibig sa Diyos ang kanilang pagsasagawa. Ang epekto ng katotohanan ng pag-ibig sa Diyos ay hindi natatamo sa pamamagitan ng binigkas na kaalaman o kaisipang nagkukusa, at ni hindi ito maaaring matamo sa pamamagitan ng pag-unawa lamang sa katotohanang iyon. Hinihingi nitong magbayad ang mga tao na sila ay sumailalim sa maraming kapaitan sa panahon ng pagpipino. At sa gayon lamang magiging dalisay ang kanilang pag-ibig at nakaayon sa puso ng Diyos.